Yan yung ano, bubunaw dito sa Leyte. Yung tawagin niyang prutas niya, bubunaw. Para siyang bubuwa, pero malalaki ito sa bubuwa. Kulay orange pag hinog. Ang bubuwa, yellow pagka nahinog.
Yan po yung parang lansones, bubuwa. Ang lansones bubuwa dito sa Waray. Ang, ang ganitong prutas ay bubu, bubunaw. Bubunaw siya, mas malaki siya sa lansones. Parang itsura niya lansones, kaya lang kulay orange. Ang lansones dilaw. Yan ang ilog ng Tunga. Sa Tunga, Leyte. Malaking ilog siya pero dito pwede kang maligo kasi malinaw pag hindi umuulan, tag-ulan. Kaya lang malabo-labo kasi umuulan. Yun, parang resort siya pero meron siyang swimming pool. Kung gusto mo swimming pool, pwede rin. Pwede rin sa ilog ka maligo. Kaya yun, pwede ka mag ano dito, magrenta ng mga cottage. Yun.
Ayan po yung ilog ng ano, ilog ng Tunga, Leyte. Medyo malabo konti kasi panay ang ulan. Malinaw yan pagka walang ulan. Pwede mong inumin. Ayan o. Dito kasi nagpabook yung pinsan ko.
Lemongrass Resort, tabi ng ilog. Ayan o yung swimming pool. Tabing-tabi lang talaga siya ng ilog. Kaya gusto mo running water, punta ka sa ilog. Ayan o. Ayan. Dito nagpabook yung pinsan ko sa ano, Tungaleyte. Lemongrass Resort. Exclusive. Kami lang ang customer. Walang ibang customer.